So, eto na guys, ayan. Sinamahan ko ulit si Mrs. dahil day off natin ngayon. Sinamahan ko ulit siya magtinda ng gulay. Ayan. Para tulong-tulong lang ba? Ayan na, naglalakad na kami. Siyempre, siya may payong. Ako wala. Kasi kapit ko yung cellphone ko eh. Medyo galit pa nga siya dyan kasi video daw ako ng video. O, ayan. O, napakaganda talaga ng misis ko eh. No? Dapat ganyan lang. Para walang hassle sa buhay, tulungan tayo. I love you talaga, Ami. I love you na. Tapos, syempre, ayan, habang naglalakad kami, meron ng isang bumili agad. Ayan, yun yung buena mano namin. Buena mano ubos nga daw, ang sabi ni ate eh. Salamat sa bumili. Ayan, naglalakad pa rin kami. Malayo-layo kasi hanggang palengke. Ayan, si Mrs., nagsisigaw na ng gulay, gulay. Kasi ang tinda namin, laing, langka, sinantulan. Ayan, may bumili ulit. Di ba? Kasi yung tinda ni Mrs. talagang masarap. As in. Kaya pag gusto nyo umorder ha, message lang kayo sa akin. Per tab, may per tab tayo. Meron tayong per balot. Salamat sa mga nanood. Salamat sa inyo guys.
Babae.
Ah.
<laughs> Dapat may babae.
Langka laing! Bye ka, langka laing, bye!
Ay, ayan.
Titinda rin daw siya.
Ah, mayroon pala. Sige na, let's go! Yan oh, dinudumog yan oh. Ah. Oh, ah. Ayan ang gulay namin ni Mrs. Talagang dinudumog. <laughs>
Ay, langka, laing, sinantulan. Sinantulan. Ulam natin.
Aboy!
Hindi, na ano kami sa
Ah, saan? Yung ginawa.